Dapat mapatunayan uh, na ng ombudsman at ng nagrereklamo na may koneksyon, koneksyon sa pag-aproba si Senator Bong Go o kanyang opisina sa mga transaksyon ng kanyang uh, pamilya. Kasi kung uh, wala sa kontrata at wala talagang ebidensya laban kay Senator Bong Go dito, dapat ma-dismiss ang mga kaso.
Sa tingin po ninyo, may magiging uh, o may implikasyon po yan o magiging epekto uh, ng, ng mga ganyang depensa po sa proseso uh, ng uh, D O J o ng uh, Ombudsman sa pagdinig nga ng kaso na ito ni uh, Senator Bong Go?
Dapat ang mga tao ay mapagmatyag, no? Titignan ang sitwasyon um, uh, at titignan ang ebidensya. Kung ang magdidesisyon uh, ay patas uh, at walang kinikilingan sa politika, doon lang tayo sa ebidensya. Dapat mapatunayan uh, na ng ombudsman at ng nagrereklamo na may koneksyon, koneksyon sa pag-aproba si Senator Bong Go o kanyang opisina sa mga transaksyon ng kanyang uh, pamilya. Kasi kung uh, wala sa kontrata at wala talagang ebidensya laban kay Senator Bong Go dito, dapat ma-dismiss ang mga kaso.
Opo. Bilang isang uh, abogado at uh, pananaw po sa pagbabago ng uh, sistema po, uh, attorney, ano po yung inyong mungkahi upang mapabuti yung uh, transparency and uh, accountability ano, sa pag-award ng mga government contracts upang maiwasan ang mga ganitong uri po ng uh, reklamo sa hinaharap, hindi lamang uh, sa kaso ni Senator Bong Go, kundi sa lahat na ng mga opisyal ng gobyerno?
Uh, dati ko nang uh, nilalaban ang pag-amyenda ng Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, Foreign Currency Deposit Act, uh, at i-allow ang ombudsman na maka-imbestiga uh, at ma mahanap ang lahat ng tagong yaman o pera ng all public officials o yung mga may conspiracy o conspirators ng public official para malaman natin kung may uh, mga pera o uh, property sila na hindi angkop sa kanilang income. So, kung makikita natin na kung sila at kung nagsasabing ebidensya may, na may koneksyon sa kanilang pamilya o kanilang uh, kasosyo na malalaking pera o ari-arian uh, na hindi nila ma-justify sa kanilang income, ito'y unexplained wealth na galing sa corruption.